May kapre daw nakatira dito, sabi ni Mang Kiting. Naka letter L yung ano, puno. Tabi-tabi po. Ayun, oh. Ahas na boses manok, meron ba nun?
Oh, ibingan.
Anong pangalan?
Ibingan.
Ibingan?
Oh, mo nang itawag ibingan. Itin ra gihapon gud siya pero ang iyang ulo nanay tapay.
May palikpik?
Oh.
Kahit malayo ka, yung imbis pumupunta sa ano.
Anong klaseng armas yun? Lala. Oh, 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 wag, wag. Magulos lili ka.
Lah, tingnan mo Kiting.
Bro, sinasayangan mo yung medisina.
Goodness.
Patay tayo sa may-ari niyan. Maklo, may mutya yung langka.
Ito.
Wow.
Marami, bro.
Masarap yan kapag lumaki at nahinog na yan. Mga ka-explore. Mga bunga ng langka.
Daghang kay bunga bay.
Pag nahinog to bro, madali lang itong nakawin. Kasi mababa.
Makatusi mababa lang.
Oh, kayang abutin ng kamay oh. Kawawa naman, kawawa naman yung may-ari.
Bro, di ba yung mutya mo yung nakita doon sa ano ba, parang pugad ng
Doon sa may, oh.
ibon, di ba hindi mo kinuha?
Oh, nandun, iniwan natin.
Iniwan natin. Saan ba tayo, bro?
Ay, wag natin.
Diyan tayo dadaan? Ano? Ang pinya ba, bro? May mutya ba?
Siguro meron.
Lah, ano yun, Pilimon? Hinog na ba yan?
Wala pa.
Ha? Ay, hilaw pa.
Daw pa.
Sayang.
Dun, dun, dun.
Sayang bro.
Sayang dun.
<laughs> Sayang, hindi tayo makakain.
Doon oh, merong bunga doon oh.
Ha?
Ah, wala pa pareho.
Ay, hindi pa rin hinog. Mga ka-explore, may mga pinya dito. Sayang. Sayang. Nanghihinayang pa tayo, no? Hindi naman sa atin.
<laughs>
Bakit kung hinog ba? Kukunin ba natin? Siyempre hindi pa rin.
Tama bro.
Hindi sa atin eh. Pag kinuha natin, pag nanakaw na yun.
Bro, come on. Yung puntahan natin ko ba? Ituloy natin yung pinto. Kasi hindi pa lahat yung... Kasi yung una, tiyanak lang po yung kinikwento natin. Yung nakatira doon sa kubo ba? Bigla lang po nawala. Bigla lang po silang naglaho ba? Yung misteryosong bundok, kubo ba? Kasi yung una, tiyanak yung laging ano natin.
Eh, ano nga daw eh. Ayaw ni Pilimon na pumunta tayo dun.
Le.
Ha?
Dili ta makaatod to kay tigadon daghan kayo pang kaadtuan makuan gud daghan pang magharang ana.
Oh, ayaw niya. Mahirap talaga. Delikado. Ah, ganun ba?
Ano ba? Hindi ba natin kayanan?
Hindi pala basta-basta na pupuntahan yung ano na yan.
Dili kay mura man nagkuan ba kanang daghan kay kanang sulugoon.
Mao ba?
Oh, dahil may dahil mata og taingan.
Ganun ba? Marami tayong pwedeng makasagupa doon kapag tumuloy tayo doon. Ganun ba?
Daghan kayo na.
Pero kung sasabihin ko sa iyo na pili mo na kapag tumuloy tayo doon si Mang Kiting na bahala, payag ka ba?
Oh, ay sa
Aw, walang
Ako
May tiwala, May tiwala ka ba kay Mang Kiting?
problema. <laughs> Baka pagpunta nato na pag adto na to dito, wa na tayo itlog pagbalik. <laughs>
Si Mang Kiting ha, bahala nga.
Bahala ka kapag ano, pag sabi ko ng kunin yung sinilas nyo, pag 1, 2, 3, bilang ko 1, 2, 3, takbo tayo.
Takbo na.
Takbo tayo agad.
Nako. So pag tumuloy tayo doon, si Mang Kiting na yung bahala, no? Bahala magmando.
<laughs>
Bro, kunin yung tsinelas. Isa, dalawa, tatlo. Takbo! Puti ka mo. Pero bro, subukan natin na kahit makaano lang, kahit hindi muna makapasok doon, pero makalapit tayo doon ba, pero meron lang tayong
Makita Kahit isa lang yung mga kubo.
matuklasan doon kahit kunti. Ano na.
Si Mang Kiting.
Bro.
May bahay ba dyan? May bahay dyan?
<laughs> Walang bahay dyan.
Walang bahay dyan. So, parang galit na galit yung aso.
Saan ba tayo, bro?
Mayroong mga tinig ng ano bro, manok bro.
Ha? Ganun ba? May tinig ba ng manok kapag gabi na? Di ba natutulog na sila? Baka ibang manok yan ha? Baka nagkunwaring manok lang yan. Baka
Di ba bro, di ba may ahas na parang ang boses niya ay manok din?
Manok.
Oo.
Mo na bitin.
Bitin yun no. Nga,
Bitin nga ibingan.
ay ibingan yun mga dekado. Mayroon ba dito?
Ahas na boses manok? Meron ba nun? Anong pangalan?
Ibingan. Ibingan.
Ibingan?
Oh, mo na gitawag ibingan. Bitin ra gihapon gud siya pero ang iyang ulo ay iyang ulo bitin gihapon pero ang diri na nay tapay.
May ano, may palikpik.
Oh. Naana.
Di ba yung kahit malayo ka, yung ano lang, yung imbis pumupunta sa ano?
Kakaibang ahas yun, ah.
Ano ba?
Ay kuan man to, lahi man to nga bitin. Iha man to sa mga engkanto nga bitin to.
Kana ay delikado yan.
Oh, mao to kini.
Yun ba yung sinasabi mong bitin na lumilipad?
Oo. Yun. Yung himbis lang po.
Ang himbis niya hilo ba?
Ah,
Makapaso, makasimhot ka sa himbis ana, patay jud ka.
Naku, napakadelikadong ahas naman yan.
Naa na sa kuan mga lati, mga
Kapag naamoy mo yung kapag naamoy mo yung kaliskis ng ahas, malalason ka.
pwede na siya mutingog bro. Oh.
Naku, delikado yung ahas na yan.
Hindi lang
Makulit, totoo yan bro.
Hindi lang ahas no.
Mayroon,
Mayroon pa yung ano, yung
Aso. Oh, ito.
meron yan dito na lugar.
Aso.
Basta dito nga lugar, hindi natin alam sa doon sa
Kadelikado, kadelikado naman ng ano na yan.
Huli kaya talaga bro.
Ahas na yan.
Yun talaga yung lagi kong iniisip kapag pupunta tayo sa bundok. Hindi natin alam ba na mayroon bang
Mayroon kami nakita ana bro, kanang ahas sa kuan, kanang mulupad ang himbis.
May nakita kayo? Oh, lumilipad yung kaliskis.
Oh.
Tapos
Mulupad na siya bro, pero wa makahilo lagi. Naana dito sa amo sa una panahon sa Glan.
delikado yun. Sa glan.
Oh, pero ang tingog ana kuan kaning ibon ba, langgam.
Parang Ah,
Limokon. Pero mo lagi hasta akong among limokon pag hutot patay eh.
Ganun ba bro?
Kuan man gud kani.
So, yung ahas na sinasabi ni Pilimon no, na yung kaliskis ng ahas kapag nadala ba ng hangin, kapag natangay ng hangin yung kaliskis at kapag nasinghot o naamoy ng tao o ng ibon, pwedeng mamatay.
Makahilo ba? Iya, man gud na sa kuan ba, kanang mga Oh. Daghan Katong gitawag na
Yun yung kwento ni Pilimon.
Gitawag na ko nga ibingan.
Ano nga?
Ibingan.
Lahi man to, dili to mulupad ang himbis ato.
Hindi po itong ibingan palahubog.
Pero- Di gitawag nag-ibingan kay ang tapay ana manok. Unya kuan kani ang mo lakaw na siya, dili na siya kanang pareha sa kanang banakon gud kanang gitawag king cobra.
Oh.
Malupad.
Nga pag ana salom tindog na pud to didto. Kay nakakita man ko atong aging gabi eh didto sa kuan nung nanulo og palaka. Ginukda na kami ba eh.
Yung ibingan?
Dili ning banakon, Ning king cobra.
Ah, banakon. King cobra.
Lahi day siya mudagan ba kay pag mo ana kanang isog kayo ba kay dako man gud siya ba. Basta kay dako ba. Ginukda na may padung diri sa kuan kanang kang Peter guda banda. Diha untungas eh kay <laughs> hindi makaya porting isuga bay. Ana gana si Mang Kiting gi-explore ta mo yate ka na explore gapon ka makaya na mo mamaak na. <laughs>
Delikado, mag-ingat ka Pilimon kapag nag-ano ka. Kasi ang ano yan, delikado talaga yung panakon.
Dili pwede mo na siya bro. Dali ra na. Ang katapat lang da. Si Mang Kiting nagsulti sa to ah.
Mang Kiting na bahala lang.
Ana ra lagi ang dao.
Oh.
Ana pag ana na isa. <laughs> Mana dua.
Dua.
Dagan. <laughs> Tingnan mo bro.
Ayan yung aso.
Mayroon ng aso.
Puntahan natin yung aso na yan.
Tara, puntahan natin.
Ano tayong matatapang? Lah, bro dito bro. Dito bro ah. Dinig ko dito bro. Yung, ilawan mo dyan yung punong, ayan, may kapre dyan nakatira.
Ganun ba?
Kasi yung bro, naalala mo bro, yung mag-isa lang ako dito.
Oh.
May kapre dyan nakatira?
May boses na nadinig ko. Yung gano'n, no? Hmm. Ano ba?
Ayan, ayan.
Hindi. Avocado yan bro.
May kapre daw nakatira dito, sabi ni Mang Kiting. Naka letter L yung ano, puno.
Tabi, tabi, tabi.
Tabi-tabi po. Ayan o. Malaking puno na naka letter L. Pwede, parang pwede ka dyan mumupo ba? Hmm? Hmm. Yan yung puno mga ka-explore. So, sabi ni Mang Kiting, may narinig siyang boses dyan na, anong boses narinig mo dyan, Mang Kiting?
Kapre.
Ah, pre? Anong boses niya?
Ganun. Bro, bro. May bulaklak.
Hala, ganda ng bulaklak ko.
Oh, pero hawakan po.
Oh,
Hindi sa atin yan.
ganda ng bulaklak mga ka-explore. Napakaganda ng mga bulaklak. Ayan o. Anong tawag dito sa bulaklak na ito, Mang Kiting?
Panon.
Ha?
Panon.
Panon? Yan ba yung totoo pangalan yan?
<laughs> Ewan ko.
Ha? Napakaganda ng bulaklak mga ka-explore. Anong pangalan ng bulaklak na yan, Pilimon?
Ang sabi ni Mang Kiting, panon.
Oh. Panon?
Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo.
Huwag mo hawakan.
Bilangin mo kung ilan sila kabuok.
Marami.
<laughs> Tinatawag panon.
Tapos, panon? Di ko naintindihan yun na.
Tama na bro, no? Kasi ang dami eh. Dagan sila oh.
Ang dami na mga ka-explore.
Oh, kaya tinatawag kong panon.
Ito yung ano niya.
Nagpanon na sila bro.
Yung panon kasi sa Bisaya mga ka-explore, ang tawag doon yung nakahanay ba, nakalinya, magkasunod, yan yung panon.
Kasunod. Kaya ang tinatawag kong panon.
Di ba gano'n yung Pilimon?
<laughs> Mayroon pang bata, mayroon pang ano?
Ah, pasunod.
Mm.
Pasunod ba? Yung pasunod ba?
Ano ang pasunod, bro?
Yung nakahanay ba? Yung gano'n, di ba gano'n yung panon?
Oo. Yung kauban sa ano, tagbak. Kilala mo yung tagbak, bro?
Oh, yung nakakain.
Yung panon. Ganun sila. Iba lang yun sila yung ano, bulaklak yung
Yung pero nakakain din yan.
siyempre makakain.
Oh, gano'n ba?
Mayroon ng ano.
Kagaya pala yan ng yung tagbak, yung
Oo.
laya na siya, laya yung ano niya pagbuksan. Yun, makakain yun.
Oo.
Ganun pala Mang Kiting.
So, ano ito? Eh, bro. May armas dito bro.
Dah.
Anong klaseng armas yan?
Hawakan mo yung kamera ko.
Hawakan natin. Eh, pang-spray naman yan, Mang Kiting.
Ah!
Wow!
Ang layo pala.
Oh, hawakan mo nga yung kamera ni Mang Kiting. Eh, para mailawan. Sige, isa pa, isa pa. Anong klaseng armas yan? Lala. Oh, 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 wag, wag. Magulos lili ka.
Lah, tingnan mo, Mang Kiting. Ah!
Bro, sinasayangan mo yung medisina.
Goodness.
Patay tayo sa may-ari niyan.
Yan, yun ang ilaw bro. Kita na natin dito bro.
So, ano yun? Pang-spray ng mangga yun. Saan ba ginagamit yan dito sa... Bakit? Anong ini-sprayan?
Ano yan bro? Yung ito, durian at saka
Di ba sa mangga yan?
Hindi, durian.
mangga.
Ay, dito sa durian. So, may...
Hapit man yun na ano bro, napatay. Inisprehan nila ng ano, yung tinatawag sa amin buswak. Kay para mapatay ang mga mananap ba.
Buswak.
Isprehan man eh.
Isprehan, ini-sprayan pala itong durian.
Oh, mo bitang nakadahon-dahon na siya. Tanaw, bago ng tubo ng uban dahon oh.
May bulaklak po.
Pero bakit may mga sugat-sugat siya?
May bunga.
Oh, parang tinaga to. Ah, hindi naman parang... Huh? Bakit may mga ganito to, Pilimon?
Hindi natin alam kung ano yan.
Lang, medisina sila ito bro.
Medisina, no?
Kasi amoy ano.
Anong amoy niya?
Amoy medisina ba?
Matapang yung amoy.
Matapang yung amoy.
Tara, tara, bante tayo.
Pupuntahan natin yung ano bro. Sa mga ka-idol.
Oh, marami na siyang nagtubo sa ano bro. Ah, yan na bro, yung inispray nila bro, ganun din oh.
Pupuntahan po natin yung kubo. Pero patuloy.
Wala nang dahon.
Ang dami na namin nadinig
Patay siya.
Ah.
dito pero ano lang, ano lang ba?
Sige, sige, abante tayo, abante tayo.
Kailangan may biruan kasi mawala yung takot.
So, pasensya na kayo, no? Para lang kami naglulukuhan dito.
Ano yan bro?
Ano ba yun?
Ano?
Mayroon tinig bro.
Ano yung mga tinig na yun?
Hello?
Yung anay ba yun?
Hindi. Ano bro?
Yan naman eh. Anay yata. Ano?
Last yan bro.
Ano yung mga anay? Tara, tara.
Ayun, pwede nang i-harvestin yan, no?
Ano bro?
Saging. Pero hindi sa atin yan. Kaya ito yung masarap, Pilimon, yung mga okra.
Sarap.
Ayan.
Ito oh, mayroong bunga.
Ayan.
Huwag niyo kunin ha. Baka maano tayo, mabarangay.
Huwag natin kunin talaga. Baka barangay yung abutin natin.
Ano yan bro?
Madami dyan.
Ha?
Ang daming ilaw.
Saan bro?
Sino? Punta dito.
Oh, marami. Naka-flashlight.
Yun o. Parang nakapansin din sa atin dito. Hmm? Parang dito pupunta.
Ano sa tingin mo? Flashlight yan?
Slide yan.
Ayan. Ah, baka dadaan yan dito. May daan naman kas pala dito. Oh.
Maraming aso bro. Ay, may daanan pala dito.
Daan to, oh, daan. May daan dito.
Dah, may tangki.
Ya. Ano yan, Pilimon?
Yan ang tubig bro.
Tangki gira.
Tangke ng tubig.
May mga aso bro. Maingay talagang ano bro, aso bro.
Ah, tangke ito ng tubig. Bakit para may bakal dito?
Para mayroong laman.
Meron palit. Pilimon, may ano dito, Pilimon, no? Pala.
Wala.
Ano yan? Yung naggamit nila na bro.
Ano bro? May tao bro. Pagka yun po yung sinasabi na may inuutosan sila.
Daming aso bro.
Ang daming aso.
Ha, saan?
Sa kabila.
Maraming aso?
Oh, yung bundok.
Mga tao ba yan?
Antayin natin dito bro. Kasi dito papunta sila.
Ano ba? Naglalakad lang ba yung mga tao yan?
Mm.
Parang nilakad.
Pero malapit na yan sila.
Oo.
Kung saan ang ilaw nila.
Di. Focus tayo dun bro sa kan, yung may tiyanak.
Ha?
Dito tayo.
Sige.
So, yan mga ka-explore no. Bakit parang mailap sila no? Wala masyadong tinig ngayon ng tiyanak. Ah, ayun yung puno ng may sinasabi mong may kapre.
Parang Meron talaga bro kasi Tingnan mo yung mataas malinis.
Laki, no? Laki ng puno. Ah, ganun pala. Kapag malinis yung puno, merong nakatira.
Tingnan mo yung ibang mga puno na malaki. Kapag ano, hindi malinis, wala nakatira.
Ah, ganun pala yun. Kapag malinis yung puno, merong nakatira. Kapag hindi malinis, wala.
Yun.
Tubig yata yan.
Meron din bro.
Unsa to makiting?
Lupad-lupad.
Yung mga ka-explore no. Kahit ayaw ni Pilimon na pasukin namin yung sinasabi niya, pero interesado talaga ako no. Dahil tayo ay explorer at gusto nating matuklasan iyon. Gaano ba yun katotoo o hindi. So walang ibang paraan para malaman yung katotohanan, eh, tuklasin talaga. So yun mga ka-explore, maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi.